Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Nakaranas ng masamang panahon sa iba't ibang lugar sa Luzon dahil sa Bagyong Julian. Iniligtas ang ilang gurong stranded habang tumatawid sa rumaragasang ilog sa Botolan, Zambales. Ayon sa Botolan Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, pauwi na sana noon ang mga guro na galing sa isang paaralan sa remote upland Aeta community kung saan naghatid sila ng tulong. Sakay sila ng 4x4.
Nagka-landslide sa Barangay Bayoyo sa Buguias, Benguet dulot ng Bagyong Julian. Nag-clearing operation ng mga otoridad para linisin ang mga humambalang na debris. Sa ngayon, pansamantalang nadaraanan ang ilang bahagi ng lugar.
Inulan at binaha rin ang Naguilian Road sa Baguio City dahil sa Bagyong Julian. Pansamantala itong nagdulot ng traffic. Pabugso-bugsong pag-ulan din ang naranasan sa Cabanatuan City. Sa ibang bahagi naman ay naging maulap ang kalangitan.
Hinagupit din ng Bagyong Julian ang maraming probinsya sa norte. Sa Cagayan, 50 pamilya na ang lumikas. May mga stranded namang turista sa Batanes na nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal number 4. Darito ang unang balita.
Malakas na ulan na sinabayan ng hangin at kulog ang naranasan ng mga taga-Batanes bunsod ng Bagyong Julian. Sa bayan ng Basco, 94 na turista ang stranded, dalawa naman sa Ivana. Ang mga magsasaka roon, inani na ang mga palay para maisalba. Ayon sa Batanes Electric Cooperative, asahan ang brownout sa ilang lugar sa mga isla ng Batan at Itbayat. Tulong-tulong naman ang mga otoridad, residente at ilang grupo sa pagtali ng mga bahay at paglagay ng mga tapangko o mga pangharang sa mga bintana pangontra sa malakas na hangin. Masungit na panahon din ang naranasan sa maraming lugar sa Cagayan. Sa bayan ng Calayan, 31 pamilya na ang lumikas at nananatili sa evacuation centers. Dinala na rin ng mga residente ang mga bangka nila sa mas mataas na lugar. Ganyan din ang maagang paghahanda ng mga taga Santa Ana.
Yes po ma'am, nakakataas na. Tapos naikutan na rin namin na mag-akyat na talaga sila ng mga bangka for safety purposes.
19 na pamilya naman mula sa tatlong barangay sa Santa Praxedes ang namamalagi muna sa evacuation centers dahil sa bagyo. Patuloy rin ang pagbabantay ng mga otoridad sa Cagayan River.
Everything is in place right now. Lahat po ng mga quick response stations natin, naka-pre-deploy na po sila.
Ito ang unang balita, Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.
Ramdam din ang pananalasa ng Bagyong Julian sa ilang lugar sa Ilocos Region.
Magdamag na pagulan ang naranasan sa Laoag, Ilocos Norte. Masungit din ang naging panahon nitong weekend sa ilang lugar sa mga bayan ng Piddig, Adams at Dingras. Sa bayan ng Batac, binaha ang ilang kalsada matapos umapaw ang tubig sa kanal. Hindi na rin tumawid sa baha ang mga mabababang sasakyan. Dahil sa pagtaas ng ilog, hindi rin madaanan ng mga motorista ang isang spillway sa Quirino, Ilocos Sur. 5 barangay ang apektado. Sa bayan ng Santo Domingo, nalunod ang isang lalaking 16 na taong gulang. Naligo raw sa dagat ang lalaki at kanyang ama at tinangay ng malakas sa alon. Patuloy ang paghahanap sa kanyang ama.
Mga kapuso, kaugnay ng monitoring natin sa Bagyong Julian, makakapanayam natin live si Miss Veronica Torres, weather specialist mula sa PAGASA. Magandang umaga po, Miss Veronica.
Magandang umaga din po sa inyo, pati na rin po sa ating mga taga-subaybay sa Unang Hirit.
Linawin po natin, no, Bagyong Julian po at hindi habagat ang nagpapaulan ngayon dito sa Metro Manila. Tama po ba?
Opo, tama po kayo. Yung hindi na po natin ganong nararamdaman yung habagat for now, kaya trough ni Julian yung nagpapaulan po sa atin.
Ano po ba ibig sabihin ng trough o yung extension ng outer rain bands ng bagyo?
Opo, so pag yung extension niya, hindi siya yung sa mismong circulation. So parang yung mga labas-labas lang ng mga pag-ulan. So makikita natin na parang yung mga extension niya, ayun po yung trough po natin. So hindi siya yung sa mismong bagyo po natin.
Hanggang kailan po kaya natin mararanasan yung pag-uulan na dulot ng trough?
Titingnan natin, posibleng mga, kung hindi bukas, around Wednesday, doon na po yung improving weather condition po natin.
Bakit po kaya walang umiiral ngayon na hanging habagat?
So, for now, naka-monsoon break po tayo sa habagat. And then, although nakita din kasi natin na after nitong monsoon break or possible na din kasi papunta na tayo sa transition period, papuntang amihan season naman po.
Base po sa forecast track ng PAGASA, no, para dito sa Bagyong Julian, mataas pa rin po ba yung chance na maglandfall sa Batanes nito ng Bagyong Julian?
So nakikita nga natin na by today, posibleng close approach o landfall. So mataas pa rin naman yung tsansa ng paglandfall nito sa may Batanes, Babuyan Islands. Pero kung makikita kasi natin na yung Batanes, Babuyan Islands ay mga isla-isla. So kung hindi man siya maglandfall, posible itong tumawid at magkaroon ng close approach. Pero nonetheless, ay magdadala pa nga rin ito ng mga malalakas na pag-ulan sa areas na yan, pati na rin sa may northern Luzon area.
Miss Veronica, lumalakas po ba itong si Bagyong Julian? Tsaka posible bang umabot pa to sa super typhoon category?
Opo, so kagaya nga po nung nabanggit natin na sa mga previous forecast or sa mga live natin, although nakita natin na by hindi natin tinatanggal nung mga nakaraan yung possibility ng super typhoon. And then base sa ating forecast for now, so possible by tomorrow, maabot nga nitong si Julian yung super typhoon category habang papalayo na rin sa ating landmass.
Ano po kayong dahilan kung bakit nitong weekend ay biglang nagbago na po yung forecast sa Bagyong Julian? Tumaas na po ang posibilidad ng landfall at maging isang super typhoon.
So, marami kasi tayong factors na pwedeng tignan. So, yung mga low pressure system kasi natin, ito ay sumusunod sa mga high pressure system. So, kung lumakas yung high pressure natin sa may northeast natin, so magko-cause yun ng pag-move din ng track netong si Julian at mas pumunta pa siya sa may, mas lumapit pa siya sa atin. Medyo posible na tulak ito ng high at mas lumapit yung kanyang sentro sa atin. At yun po yung isa sa mga possible na reasons.
Magandang umaga at maraming salamat po, Miss Veronica Torres, weather specialist mula sa PAGASA.
Nag-emergency landing ang isang helicopter ng Philippine Air Force sa isang paaralan sa Tukuran, Zamboanga del Sur. Napatakbo ang mga estudyanteng yan sa Tukuran Central Elementary School dahil sa lakas ng hangin dulot ng rotor blade ng Black Hawk helicopter ng PAF. Nasa gitna ng opening ceremony noon para sa Boys and Girls Scout Camporal ang paaralan nang mag-emergency landing ang helicopter. Ayon sa pahayag ng 1st Infantry Tabak Division ng Philippine Army, galing sa Pulacan ang helicopter at maghatid sana ng mga pasahero sa Cotabato City. Pero habang papalapit sa Tukuran, naabutan sila ng masamang panahon. Humingi sila ng paumanhin sa mga estudyante at faculty ng paaralan. Walang naiulat na nasaktan o napinsalang kagamitan sa paaralan.
Mas lalo pang dumikit ang standing sa mga kupunan sa NCAA Season 100 Men's Basketball. Close match victory para sa EAC Generals kontra sa LPU Pirates sa score na 90-88. Nagmula ang winning 2 points mula sa free throws ni Generals team captain Ging Gurtiza. Panalo rin ang Mapua Cardinals kontra naman sa JRU Heavy Bombers sa score na 88-81. Best player of the game si reigning MVP Clint Escamis with 19 big points. Noong Sabado naman, naig ang winning streak ng Letran Knights kontra Perpetual Altas. Ang score, 82-73 matapos ang triple overtime.
Dramatic win naman para sa Arellano Chiefs kontra naman sa San Beda Red Lions sa score na 72-70. Bukas maghaharap naman sa court ang current top at last seed sa standing sa Benilde Blazers at San Sebastian Golden Stags, pati na ang San Beda Red Lions at Letran Knights. Mapapanood po ang mga yan sa GTV tuwing Martes, Sabado at Linggo. Tuwing Martes naman, Sabado at Miyerkules at Biyernes naman ito sa Heart of Asia. May livestream din po sa social media pages ng NCAA Philippines at GMA Sports.
Silipin naman natin ang sitwasyon sa ilang voter registration site ngayong deadline na ng voter registration. Live mula sa Quezon City, may unang balita si Jomer Apresto. Jomer?
Ivan, good morning. Nandito ako sa mismong tanggapan ng COMELEC Quezon City. Ngayon kasi ang huling araw ng pagpaparehistro para sa eleksyon 2025. Pero sa ngayon ay halos wala pang pila rito ng mga humahabol para makapagparehistro. Ibig sabihin daw nito ay marami nang nauna at mas maayos na ang sistema ngayon. Batay sa datos ng COMELEC, naabot na nila ang target na 3 milyong bagong botante. Kaugnay nito, una nang sinabi ng COMELEC na hindi na nila palalawigin ang deadline ng voter registration para sa mga nais bumoto sa 2025. Sa mga nais pang magparehistro, magtungo lang sa Office of the Election Officer sa inyong lugar o di kaya sa mga mall satellite registration sites mula yan alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Samantala, simula naman bukas, October 1, pwede na maghain ng Certificate of Candidacy ang mga nais tumakbo para sa eleksyon 2025. Pwede maghain ng COC mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon hanggang sa October 8. Kaugnay niyan, may mga paalala ang COMELEC sa mga maghahain. Pwedeng in person o sa tulong ng authorized representative ang COC filing. Inaasahan naman ng COMELEC ang mga gimmick sa paghahain ng COC gaya ng mga banda, pero hindi pa umano ito maituturing na premature campaigning. Samantala, reresolbahin ng COMELEC ang mga kaso kaugnay ng nuisance candidates hanggang sa katapusan ng Nobyembre. Ivan, kaugnay ng huling araw ng pagpapatala para maging botante, sinabi ng COMELEC na suspendido muna ang pagbibigay ng voter certification. Para sa karagdagang impormasyon, pwedeng bisitahin ang mga official social media accounts ng COMELEC. At live mula dito sa Quezon City, ako po si Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.
Wala na extension ng voter registration para sa 2025 elections at ayon sa Commission on Election po yan. Bukas naman, araw ng Martes, ang pagsimula ng filing ng Certificate of Candidacy o COC. At kaugnay po niya, makakapanayan po natin si COMELEC Chairman George Garcia. Chairman Garcia, good morning po.
Good morning po, Sir Igan, at magandang umaga rin po sa mga kababayan natin.
Unahin lang po natin last day ng voter registration ngayong araw. Ilan pa inaasahan natin hahabol na botante at may mensahe po kayo sa kanila?
Sir Igan, sa ating palagay medyo na-accomplish na natin yung projection na 3 milyon ng mga bagong botante. Kung meron bang dumadagsa sa ating mga registration site, noong Sabado hanggang ngayong araw na to, palagay natin yan yung mga magpapa-reactivate ng kanilang registration sapagkat meron nga po tayong nakita na 5.37 million na mga deactivated voters sapagkat hindi sila nakaboto ng dalawang magsunod na eleksyon.
Opo.
Sa kasalukuyan, mga 66 million, Sir Igan, ang ating registered voters.
Opo.
Ang projection kasi ng COMELEC, 70 million. Yung pong 66 million hanggang July 15 pa lamang po yon. So wala pa yung July 16 hanggang September 30 na mga nagparehistro. Yan po yung mga idadagdag natin. Hopefully makareach tayo kahit man lang 68 million bilang mga botante sa 2025.
Nalinis na ho ba listahan? Wala na mga double registrants, Chairman?
Eh, ginawa na po tayong cleansing na tinatawag noong unang batch ng registration. May nakita po tayo mga 300,000 na double or multiple registrants. At syempre, yung mga susunod na batch naman ay gagawan din natin ng cleansing na tinatawag upang malinis na malinis talaga mawala yung mga dalawang beses nagparehistro o ilang beses nakarehistro.
Wala na extension, Chairman.
Wala na po extension ng registration, Igan, subalit dyan po sa lugar sa ating po sa may bandang Northern Luzon na kung saan talagang binabagyo at napakalakas ng ulan, pinagkatiwala natin sa mga local COMELEC ang pagdidesisyon na isuspinde at hindi ituloy ang registration ngayong araw na ito, at kung magkakaganon ay sila rin ang bahala na maggawad ng isang araw o ilang araw na extension depende sa kung ilang araw ang suspension ng pasok doon sa mga lugar na yan.
Opo. Opo. Kaugnay naman po ng paghahain bukas, simula na no, ng COC, Certificate of Candidacy. Kamusta ho paghahanda ng COMELEC dito?
Tama po, Igan, October 1 to 8 ang filing ng Certificates of Candidacy mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa Bangsamoro, Igan, ay nireset natin ang filing na sa halip na October 1 to 8 ay November 4 to 9 sila magpa-file dahil doon sa naging desisyon ng Korte Suprema sa Sulu na inaalis siya sa Bangsamoro. Kami naman po handa na ang COMELEC para sa pagtanggap ng mga Certificates of Candidacy at Certificates of Nomination para naman sa mga party list, political parties at sectoral organizations. Sa buong Pilipinas po yan, yung pagtanggap natin ng COC.
Chairman, may paghihigpit ba tayo ngayon dahil sa nangyari dito kay Alice Guo na nakapaghain ng COC niya, eh, hindi pala siya Pilipino?
Igan, alam nyo na gustong-gusto man ng COMELEC na magkaroon ng paghihigpit o mag-review o magkaroon ng diskresyon. Hindi po namin kasi magagawa, Igan, sapagkat sabi ng Korte Suprema sa isang kaso sa Serafica versus COMELEC na ang COMELEC ay tagatanggap lamang ng Certificates of Candidacy, ministerial yung duty po namin at hindi kami pwede magpadagdag ng kahit na anong dokumento na ipalabas doon sa mismong kasama ng Certificates of Candidacy.
Oo. Opo.
Kung kaya naman, ang ginawa na lang po ng COMELEC for the first time, lahat ng certificates of candidacies ng lahat ng kandidato ay amin pong ilalathala sa COMELEC website. 2 linggo pagkatapos ang filing ng candidacies, makikita nyo po kung sino ang mga kandidato sa buong Pilipinas sa website po ng COMELEC upang yung mga gusto mag-question pwedeng mag-file ng petition sa amin para ikansela o tanggihan namin yung Certificate of Candidacy ng isang kandidato.
Opo. Sa substitution naman po ng mga aspirants, pati sa party list, may amended to ba tayo dyan na posisyon na Chairman?
First, Opo, Igan, sa ating pong mga kandidato, dapat niyong malaman, pagka-file ng candidacy mula October 1 to 8, hindi na po kami tatanggap ng withdrawal with substitution. Pwede kayo mag-withdraw pero wala na pong palitan ng mga kandidato para po maiwasan yung mga nangyayari dati na bigla na lang nagkakaroon ng pagbabago sa mismong nag-file ng Certificates of Candidacy. Sa party list naman po, sa halip na 5, 10 na ang ating ipapasubmit na mga nominado ng bawat isang political party or sectoral organization at pag naubos yung 10, hindi na rin kami papayag na magbigay ng mga kapalit doon sa 10 na yan.
Opo.
Parang final list na po yung 10. Maliban na lang, Igan, na yung po ay namatay o na-disqualify yung nominee o namatay o na-disqualify yung mismong kandidato.
Opo. Dito tayo sa kontrobersyal ng mga EMBO barangays na nagdulot pa ng away sa Senado. Ano na ho ang latest? Makakaboto ba sila ng lokal na mga kandidato?
Nag-issue na po kami ng resolusyon patungkol sa mismong 10 barangays ng dating Makati na napunta sa Taguig. Sabi namin, makakaboto sila una sa atin pong senador, party list at sa mga local position. Kasama na rin po, Igan, ang Sangguniang Panlungsod. Ngayon po, sinabi rin namin na yung pong 10 barangay sinati ng 3 at 7 sa dalawang distrito ay pwede makapag-file ng Certificates of Candidacy yung mga taga dyan para doon sa first district at saka sa second district. Asahan niyo po, ngayong araw hanggang bukas ay mag-i-issue ang COMELEC ng resolusyon patungkol sa kung makakaboto ba ang mga botante ng 10 barangay sa first district o sa second district ng Taguig.
Oo. Ayun, abangan natin yan. Pero kung nakapag-file na po ng COC, ito bang malalaking mukha sa SLEX, NLEX, EDSA, ng mga tumakbo, ay opisyal na sila. So dapat tanggalin na nila yon, Chairman.
Ako, Igan, sabi po ng Korte Suprema sa kaso ng Peñera versus COMELEC, sila daw po kasi ay hindi pa kandidato kahit nag-file na ng Certificate of Candidacy. Tawagin natin silang aspirants, Igan. And therefore, sabi ng Korte Suprema, sila ay kandidato lamang sa unang araw ng campaign period. Yan po ay 90 araw bago mag-eleksyon sa national position, senador.
Oh.
At sa February 11 po yan, Igan.
Oo.
At pati naman po mga local ay sa March 28 pa raw po sila kandidato. Therefore, wala pong premature campaigning and therefore makikita natin yung mga pagmumukha nila sa mga kalsada natin at makikita natin paikot-ikot sila, nagkakakamay, wala po silang violations.
Wala. Eh, hindi ko na boboto eh. Nauna na ng gulang eh. Hindi pa nananalo eh.
Eh dapat po ganun talaga ang maging tingin ng ating mga kababayan na dapat kahit wala man lang, walang prohibition, dapat man lang medyo maayos naman ang kilos natin kahit hindi pa tayo kandidato.
Di ba? Lamang na lamang sila sa walang perang kandidato. Yung digital campaigning, Chairman, kamusta na? Kaya ba ng COMELEC yan? Yung gagamitin ng ating mga social media platform para sa, ito, kagaya nito, early campaigning at kampanya.
Ay opo, Igan, naglabas po tayo for the first time sa kasaysayan natin ng guidelines para sa social media, artificial intelligence at deepfakes at iba pang klaseng program na dyan po sa social media.
Opo.
Kinakailangan irehistro ng mga kandidato sa mga campaign staff, pati mga political parties sa mga social media accounts. Otherwise, kami po ay makikipag-ugnayan ng mas matindi sa ating po mga platform upang kaagad mapatake down yung mga hindi nakarehistro na ang purpose ay i-promote ang candidacy ng isang kandidato o i-oppose ang candidacy ng isang kandidato. Alam po natin napakabigat, subalit susubukan po ng komisyon dahil yan po naman ay paghahanda rin natin para sa 2028 presidential and vice presidential election.
Chairman, maraming salamat sa oras at pagpaliwanag. COMELEC Chairman George Garcia. Ingat po kayo.
Salamat po, Igan. Mabuhay po.
Posibleng talakayin sa Senado ang tungkol sa paratang na Chinese spy umano si dismissed Mayor Alice Guo ayon kay Senate Majority Leader Francis Tolentino. Balak itong tanungin ni Tolentino sa isa pang executive session ng Senado kasama si Guo. Noong Biyernes, lumutang sa pagdinig ng House Quad Committee ang alegasyon Chinese spy umano si Guo base sa inilabas na dokumentaryo ng International News Organization Al Jazeera. Tampok doon ng isa umanong self-confessed Chinese spy na si She Zhijiang na nakakulong sa Thailand. Anya, spy si Guo Huaping. May pinakita ring larawan ng isang babae na tila hawig kay Guo. Nanghingi rin daw sa kanya si Guo ng campaign funds nang tumakbo siyang mayor ng Bamban, Tarlac. Kukumpirmahin ng Presidential Anti-Organized Crime Commission sa kanilang counterparts sa ibang bansa ang alegasyong Chinese spy si Guo. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na kunin ang pahayag ng Chinese Embassy kaugnay nito. Si Guo itinanggi ang mga paratang sa pagdinig.
Definitely, hindi po ako spy. Your Honor, unfair naman po para sa akin. Hindi ko po siya kilala at never po ako humingi ng campaign fund entirely. Hindi po ako nasa picture at hindi rin po, Your Honor, ako yung sinasabi niya.
Kailangan ko yata ng penguin.
Cute, no?
<laughs> Sobrang cute!
Fluffy.
Eto, may pasabog na namang entry si Kapuso Ultimate Star Jennylyn Mercado. Sa shinare niyang IG Reel, nag-ala modern day Mary Poppins si Jen habang isa-isang nilalabas ang laman ng kanyang pink bag. Mula sa karaniwang items gaya ng iPad at suklay, meron din siyang nakuhang, naku, mahabang payong, <laughs> rice cooker, fan, kawali, tumbler, at helmet.
Sa bag. May special appearance rin ang kanyang hubby na si Pulang Araw star Dennis Trillo galing sa bag. Ang hubby na What's in My Bag entry meron ng mahigit 500,000 views.
Aww. Ay, cute!
Bonding nila, no?
You see how hindi ko sinuntok yung mukha mo, hindi kita sinabunutan, na hindi ako nag-wish na may lason yung pagkain mo? Very demure. Very mindful.
I like that.
Very classy.
Kontrabidang kontrabida.
Oo, yan naman ang kakaibang atake ni Sparkle star Thea Tolentino sa very demure, very mindful trend. Kontrabida mode on ang actress, giving her classic intimidating look sabay inom ng kanyang drink.
Pinusuan niya ng halos 140,000 netizens at meron ng 1.1 million views sa TikTok. Hi, Thea!
<laughs> Yun yun. You see, hindi kita pinatay. Uy, ito panalong Miss Grand 2024 Philippines, ang Zambales Pride na si Christine Julian Opiaza. Angat ang beauty, confidence at wit ni CJ na nag-uwi rin ng 5 awards kabilang ang Best in Swimsuit. Si CJ ang pambato ng Pilipinas sa upcoming Miss Grand International 2024 sa Bangkok, Thailand this October 25 na agad-agad.
<laughs> Ang lapit ng laban niya. Itinanghal namang Universal Woman Philippines 2025 si Sofia Bianca Santos ng Pampanga. At si Anna Margaret Mercado ng Quirino ang Miss Teen International Philippines 2024.
Wow.
First runner-up naman si Jubilee Therese Acosta ng Manila at si Alexandra May Rosales ng Laguna ang second runner-up. Congratulations, girls!
Congrats, ladies!
Gaganda.
Super.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.